Ilang taong kinolekta ng pamilya ni John ang mga antik na muebles na ito. Ilan sa mga ito, siglo na ang tanda at naging parte na rin ng kasaysayan. Pero karamihan sa mga ito nawala sa isang iglap matapos matupok ng apoy ang kanilang pwesto sa Maharlika Livelihood Complex kahapon, July sixteen.
Eh, pagkatingin ko kahapon talagang nakakadismaya talaga. Masakit sa loob.
Si Lane naman nanlumo nang matupok ang kanilang negosyong kainan. Halos tatlong daang libong piso ang pinsala ng sunog sa kanilang pwesto. Kasama na rin sa kwenta ang labing limang taong pagsisikap at pagpupursige ng kanyang ina, maipundar lang ito.
Kasi lalo na yung mother ko, dedicated talaga siya dito kasi everyday nandito siya eh. Hindi talaga siya nagsasara. May kasama man siya o wala, nandito lang siya.
Isang araw matapos ang sunog, sinimulan na ng Human Settlements Development Corporation o H S D C na siyang namumuno sa Maharlika Livelihood Complex at ng pamahalaang lungsod ang clean-up operation sa Marbay Building. Pero kahit tapos na ang sunog, mayroon pa rin mga nagbabadyang panganib gaya ng mga bubog, mga nagkalat na bakal at iba pa. Isa sa mga rason kung bakit sinara ang Maharlika Livelihood Complex ay para matiyak ang kaligtasan ng publiko dahil kung makikita nyo sa aking gilid, nagsimula nang matuklap yung ilang parte ng kisame dito sa parking building na maaaring magdulot ng panganib sa publiko. Para matiyak kung ligtas pa ba ang gusali, sinuri ito ng City Building and Architecture Office sa pamamagitan ng hammer test.
After the uh, structural integrity testing, that we can already open the first floor and second floor. Okay? Uh, what remains to be closed is this third floor, the parking area, yung burnt area.
Sa kalagitnaan ng clearing operation, abala naman sa pagsasalba ng mga produktong isda si Ronaldo. Bagamat natupok kasi ng apoy ang kanilang pwesto, balot pa rin ng yelo ang ilan sa kanilang mga produkto.
O siyempre, nanghihinayang kasi yung mga items namin dyan na nakakuan, naka-freezer. Kaya siyempre malaking bagay na yun na kuan, mawawala sa amin.
Hindi muna ginalaw sa clearing operation ang pwestong ito. Ito kasi ang pinaniniwalaang pinagsimulan ng sunog. Dito makikita ang mga magkakadikit na freezers na anilay hindi ligtas.
Meron na tayong suspected na lugar kung saan nag-origin, ano yung potential cause. Pero at the moment siguro hintayin na lang natin munang Yung official result ng kanilang investigation.
I don't want to comment at this time, no? Well, let's wait for the investigation by the uh, Bureau of Fire and Protection.
Duda rin dito ang ilang nasunugan.
Actually, kung makikita sa mga videos nun, yung sunog pa ganon-ganon. And wala kami magawa.
Kasi nakausap ko yung mga nagpa-parking dito, yung, yung mga parker, yung mga kwan. Sabi nila, dyan daw nakita. Hindi ko alam kung dyan talaga.
Bagamat napinsala ng sunog ang ikatlong palapag, balik normal muli ang operasyon ng gusali.
Fourth floor, sa eatery, pwede na rin buksan. Unfortunately, we have to do the drainage kasi at saka yung mga sewer lines kasi nasunog yung mga P V C. But other, and we target to finish it this morning. Uh, if that is finished, done, we will immediately resume normal operations for the entire Maharlika Livelihood Complex.
Sa investigasyon ng B F P, umabot sa eleven million two hundred thousand pesos ang inisyal na danyos ng sunog.
So yes sir, bale, pumunta na yung investigation team natin kahapon na nag-start na rin silang kumuha ng mga samples at saka mga pwedeng kunin na evidence. Bale, yung mga nakakalap namin na evidence din is for laboratory sa national headquarters. So awaiting pa tayo sir sa possible cause ng uh, fire.
Pinayagan na rin ang ilang stall owners na makapasok sa gusali at maihanda ang kanilang pwesto para sa kanilang muling pagbubukas. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.